Mga paghahanda, preparasyon ng PNP para po sa pagdaraos ng Undas ngayong araw na ito?
Yes, sir, nakalatag na po yung ating security coverage para po sa Undas. At in fact, as early as over the weekend po ay naglagay na po tayo ng mga police assistance desk at mga roving PNP personnel dahil in-anticipate po natin na sasamantalahin din po ng ating mga kababayan itong mahabang bakasyon. Kaya doon sa mga sementeryo, meron na po tayong nakalatag ng security at mga mahigit almost 4,000 po yung mga sementeryo po na ating babantayan. Hindi pa po kasama dyan, sir, sa aming 27,161 na pinakalat na PNP personnel. Siyempre, kasama po natin yung iba pa po nating force multipliers. At ngayong umaga nga po, sir, ay nakatakda nga po nga mag-ikot yung ating Chief PNP, si Police General Benjamin Acorda Jr. para tignan din po, personal na tignan yung seguridad na inilatag po ng ating PNP, particularly dyan po sa NCRPO.